Annyeonghaseyo mga kaopa. Ayan, na-miss ko mag-vlog. Gagawa tayo ng short video. Mag-send tayo ng product. 10 bottles. Ayan. Doon lang natin si send sa ano. Yun oh. Diyan sa CU na yan. So, bale, na-reserve ko na ta kagabi. Para pagdating doon, i-print na lang yung receipt, tapos kikiluin, tapos yung bayad, tapos na. Yan, medyo malamig. Woo! Annyeong! Yan, dito lang yung sijang, yung pyesa namin. Yan, dyan sa loob. Yan lang yung factory na pinagtatrabahan namin. Lamig. Lamig, lamig, lamig. Kaya lang, problema, walang box. Hindi kasi pwedeng walang box. Eh, dating gawi. Mangbabaraw tayo ng box. Yan, doon tayo magti-take B sa CU na yan. Tatawid lang tayo. Yan, game, tawid. 안녕하세요. 뭐 택배요? 예. Unboxing, unboxing. <clears throat> Yun ang maganda pag ano, pag naka-reserve ka na, pagdating mo dito sa CU, yan, pindutin mo lang yung ano, tapos number mo. Tapos yung password ng ano mo, ng account mo. Yan, makikita mo na.
Tapos yung pina-reserve mo ito.
발송 내역을 확인하시고 무게 측정 버튼을 누르세요.
Tapos kikiluhin mo lang. <clears throat> 1.3 kilogram. Saging.
입력 정보를 확인하시고 운송장 출력 버튼을 눌러
Okay na, ganun lang kabilis.
출력한 운송장은 택배 물품에 부착한 후 꼭 카운터에 접수해 주시기 바랍니다.
Tapos na.
Oppa Gangnam Style.